Ito ang post office ng Maynila, mga kamarites. Ayan ho, sunog na sunog siya. Lahat ng mga documents, mga PSA, ID natin ay nandyan. At hindi lang yan yung mga galing pang ibang bansa. Nakakalungkot lang na ang dating masayang lugar na yan, building na yan, laging punong-puno ng tao. Ngayon ay wala kang makita ni isa. Ganda ng paligid niya, oh, mga katabi niya. May mga puno pa naman. Kaya napakaganda ng pwesto niya talaga. Wala siyang gaanong dikit. Kaya naman wala siyang nadamay nung nasunog siya. Kaya nga lang ang nakakalungkot, eh, ilang milyon na naman ang gugugulin para mapaayos yan. Nakakalungkot sa ating lahat. Kasi nga, sa isang iglap, ang napakasiglang building ay wala na. Ganyan ang itsura niya. Tupok na tupok. Lalo na ang loob. Minsan napapaisip ka na lang, gaano man kararangya katataas ang mga building na yan. Pag ang kalikasan ang kumuha, at ang kalikasan o ang Diyos ang gumawa, sa isang iglap lang, wala na lahat yan. Maglalaho lahat yan. Isa pong pinapahintulot ng isipan o sa pag-iisip ng tao. Ang gaganda ng tanawin, ang gaganda ng naipupundar o naitatayong establishmento ng tao. Bagamat tao lang ang gumawa nito, kailanman walang permanente sa mundo. Ang tanging permanente lamang ay ang Diyos na siyang may lalang. Napakasiglang paligid, pero napakalungkot kung iisipin mo na nagdurusa ang Panginoon sa pagtingin niya sa atin. Napakaaliwalas sa mata na maraming puno, pero sa malungkot po talagang isipin na ang mga kabundukan natin ngayon ay kalbo na. Ganyan po ang nangyayari sa atin. Hindi mo maikakaila na baka balang araw hindi natin matanaw na ang mga yan. Hindi na natin maisama pa sa ating mga panaginip kasi nga unti-unti na silang nauubos. Ito po ay isang katotohanan na hindi natin maitatanggi na pagdating ng araw, puro building na lamang ang makikita. Swerte na kung may makita pa tayong nagbiberdihang puno. Ako po ang inyong lingkod na minsan ay naggagala-gala at tinitingnan ang paligid na nalulungkot Dahil po sa mga sinapit ng ating mga pinaghirapan. Hanggang sa dumilim, umiikot-ikot tayo dahil sa ating hanap buhay. Gabi na, madilim na. Ang makikita mo ay ang nagkikislapang mga ilaw sa bawat sasakyan at sa bawat madaanan mo mga poste. Magandang tingnan na ang bawat isa ay masigasig na kumakayod at naghahanap buhay kahit gabi na. Hindi pa rin sila tumitigil o humihinto dahil nga naman sa mahal na mga bilihin, sa hirap ng buhay, kailangan mong magpursige sa araw-araw. Hanggang gabi, simula umaga sa paggising, hanggang pagsilip na ng dilim, kumakayod at nasa kalsada ka pa rin. Pero yan po ang realidad. Habang tayo'y nabubuhay, tayo ay kumakayod. Hindi po natin yan maitatanggi sa ating mga sarili kung bakit lahat po tayo ay ginagawa ang paraan para maitawid ang ating mga pamilya, ang ating mga anak, at mabigyan ng maganda kinabukasan para pag wala na tayo, mayroon naman silang mapagkukunan ng kabuhayan. Dahil hindi po lahat ay pinagkakalooban ng yaman. Ang iba, isang kahig, isang tuka lamang para makaraos sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Kung iisipin mo nga naman, mahiwaga talaga ang isip ng Diyos na sa bawat isa may itinukang kapalaran na hindi mo alam kung ano ang iyong kapalaran. Pero alam mo bang ikaw ang gumagawa ng sarili mong kapalaran? Ikaw ang kusang gumagawa kung mapabuti o masama ang iyong tatahakin. Gabay lamang natin ang Diyos. Kaya naman, huwag nating kalimutan na sa araw-araw, paggising pa lang, ay siya na agad ang ating pasalamatan. Pasalamat tayo na mayroon tayong maibibigay o maihahain sa ating hapag kasama ang ating mga mahal sa buhay. Bumili ng ulam o makakain at pagsaluhan ng buong pamilya nang may kagalakan sa Diyos at pasasalamat sa Kanya. Ibigay sa Kanya ang lahat ng kapurihan dahil kung hindi Kanya bibigyan, ay hinding-hinding mangyayari makakakita ka ng iyong makakain sa araw-araw. Ganyan po ang buhay. Patuloy lang. Tumakbo ka lang ng tumakbo. At pagkagabi, magpahinga. Pag kinabukasan, ganyan uli. Bangon, kakayod, pahinga. Ganyan po ang realidad.
Hindi po tayo susuko hanggat hindi po ang Panginoon ang nagbibigay ng hangganan sa atin. Pagpasalamat natin sa bawat umaga, nakakabangon tayo ng maayos at malakas, ligtas. Kasi kahit nga po yung mga walang sakit, kahit nga po yung mga maayos na natulog, minsan hindi na sila nagigising pa. Ito po ang Pier Dos na dating masigla. Ngayon, malungkot at madilim na siya. Dati po ay napakaraming tao rito. Napakaraming nagtitindang vendors. Wala na po sila lahat. Binawal na po kasi. At inilipat na po sa Pier 15 ang kanilang mga pwesto. Ito po ang Pier Dos dito sa Northport. Kaya nga po, ganyan na siya ngayon kalungkot. Dati mabilis ka lang kikita rito dahil maraming biyahero, maraming bumababa sa barko at sumasakay. Pero ngayon, ang mga ilaw at ang mga sasakyan na lang ang makikita mo. Ni bawal kang lumapit sa mga pumasok sa mga gate na yan. Kasi nga, wala nang barkong dumadaong dyan. Ang dumadaong na lang dyan pag may mga saging, mga kargada na lang. Napakadilim na ng lugar. Hindi na nilalagyan ng ilaw. Prone pa to ng holdapan dito. Buti nga ngayon at may police station na dito malapit sa amin. Eh, at saka marami na ring CCTV. Kaya naman hindi na gaanong delikado. Pero dati kahit 150 lang ang pera mo, 100, huholdapin ka rito. Kasi tingnan mo naman yung paligid, napakadilim. Ganyan po ang buhay. Dahil sa kahirapan, gumagawa ng kasamaan. Pero yung iba talaga dahil sa kanilang bisyo. Kaya gumagawa sila ng paraan para may pambili ng kanilang bisyo. Wala ka nang hanap buhay, mahirap na nga hanapin ang pagkakapirahan, magbibisyo ka pa. Kaya ang nagiging resulta, gumagawa ng maling paraan. Maraming salamat po sa aking munting naibahagi sa inyo. Sana po may nagustuhan at naging aral sa inyo. Huwag po sana kayong magsasawang manood ng mga aking mga binipicture dito. Salamat po sa inyong lahat. Sana po kung nagustuhan nyo, paki-like, paki-follow, paki-subscribe naman po. Thank you po sa inyong lahat.